Wala ka ng dahil.
Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. Kaway-kaway naman, kaway-kaway, kaway-kaway.
Bisyo Pagnenegosyo!
<laughs> Ano, nandito tayo ngayon sa uh, ito, Bonuan, Pangasinan. No? Napakaganda ng dagat, napakamalumanay ng dagat ngayon. Ganda yung panahon, no? Kaya shout out sa ating mga taga Pangasinan dyan. Naksan, ha?
Woo!
Oh, ang pag-uusapan natin ngayon, mga promotions.
Mga ka-good news!
Bakit ba mahalaga ang promotion? Ano ba itong promotion na sinasabi? Maalala ninyo, itong promotion na to ay nasa apat na sa P's, four P's ng marketing. Yung product, place, price, and promotion. O, kasama natin si Yeng. Oh, Yeng, kaway, kaway, kaway. Yeng, anong batch mo sa Vision Pagnenegosyo?
Hi! Batch three po. Batch two, two.
Batch three to, ah, batch two, batch two sa Vision Pagnenegosyo.
Batch two.
Ang mga paninda nito, mga cakes, no?
Opo.
Ikaw ba gumagawa ka ng mga promotions mo?
Opo.
Ano mga promotions ginagawa mo, Yeng?
Ah, tulad po nung Father's Day po, gumawa po ako ng ben- bento cake po.
Ah, yun, may mga, may event, Mother's Day, tapos gumagawa ka ng parang pang-mother, may package-package, no? May mga naset.
Opo. May greetings po, gano'n.
O bakit ka sa tingin mo kailangan ng promotions?
Para po mas bumenta yung ano po, yung opo.
Produkto. Para mas bumenta raw ang produkto. Ibig sabihin, mas lalo nilang magiging attractive, magiging interesado sila sa produkto. O mga kabisyo, ang ibig sabihin ng promotions, hindi lang to basta-basta gumagawa ng activity. Ang ibig sabihin ng promotion, ito ay communication. Nakikipag-usap ka, kino-communicate mo, sinasabi mo sa market, sa consumers, kung sino ka, kung ano ka. O, kaya mahalaga ang promotions. O saan-saan pa ginagamit ito? E number one, sa pag-i-introduce ng produkto mo. Kaya dapat mapakilala mo ano yung strength, ano yung features, ano yung aabangan, ano yung mga dahilan bakit nila bibili ng produkto mo. Ma-introduce mo, yan, yung promo na yan. Kumbaga sa stage na yan, ini-introduce mo ang iyong produkto, makikilala ka nila. Second, meron kang mga repeat-repeat na promotion activities, communication, na sinasabi mo sa mga consumers mo, ay mga mare-pare, pag umulit kayo ng bili ng produkto namin, meron kayong bonus, meron kayong discount, no? Ibig sabihin, pinauulit mo sila. O pwede kasi sa lasa, pinatikim mo sila, bumili sila sa umpisa. Eh, tapos gusto mo silang umulit, bibigyan mo sila ngayon ng discount pag umulit sila. O ano susunod sa promotion? Gagawa ka ng activity or promotion communication doon naman sa mga loyal customers mo. Ano ibig sabihin? Hindi lang to repeat.
Sa totoo lang, eh, meron na silang pagmamahal sa company mo, tinatangkilik ka na nila. Ikaw ang una nilang naiisip. Nako, magkakaroon ka ng level ng mga promotions. Depende sa level ng customers mo. No? Kung compute-compute mo yung math, kung hanggang saan ba pwede mong ibigay na discount or giveaway or promotions or marketing activity, magkano ang budget mo para matulungan, mabigyan mga mga customers nito at mag-i-stay sila sa inyo. O ano pa mga kabisyo, ang promotions ginagamit din yan kasi communication yan. Kaya kuminsan bukod sa pag-introduce ng product, pagpapalakas ng sales, eh kuminsan kasi bumababa na yung ating mga benta. Nako, kaya kuminsan namamali ng dating, imbis na makatulong ang promotions na mapataas ang benta, nako, naiisip pa ng mga tao, ay kaya yan gumagawa ng mga promotions kasi babagsak na yung company na yan, pasara na yan. Nako, dapat medyo maiwasan natin yung ganon. Sa halip, eh, magamit ng promotions para mas mapalakas pa ang benta, hindi magkaroon ng maling impresyon. O, pero sa totoo lang, may tindahan na ganon. Yung promotion niya, naka, naka, nakapaskil, closing out sale. Nako, kala mo magsasara na yung tindahan, kaya sugod yung mga tao. No? Naging ganon yung communication niya. Meron naman, fifty percent off kasi inventory end, no? Month end sale. Nako, kaya ang nangyayari, eh, pumupunta yung tao, kala nila, eh, bumababa yung presyo. O, kanya-kanyang mga pakulo yan, no? Para magkaroon ng promotion. Pero sinasabi lang natin, ingat-ingat tayo sa communications natin sa ating consumers kasi baka namamali sila ng impresyon. O, pero magandang mag-isip. Mga kabisyo, habang maliit ang negosyo mo ngayon, mag-eksperimento ka na ng mga promotions na aakma sa customers mo, na aakma sa produkto mo. Hindi pwedeng buy one, take one. Eh, ang produkto mo pala, eh, mahirap i-buy one, take one. Produkto mo, example, eh, gadget. Naku, baka mahirap ang buy one, take one. Meron, meron naman, buy one, take one, buy electric fan, two thousand pesos. Tapos may libre na kalan, piso na lang, babayaran mo, o libre. So, kanya-kanyang mga pakulo, kanya-kanyang style. Pero ang maganda, testing ka ng sample, no, na, na promotion, titignan mo, i-analyze mo kung epektibo ba o hindi. At yun, paninindigan mo, yun, ipopromote mo rin yung promotions mo. O, ayos ba? Mag-isip-isip ha? Eh, kanya-kanyang mga pakulo. Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. Pupunta kami ng island. Anong pangalan ng island na yun, kuya?
Bag.
Ha?
Bag.
Bukalo?
Bukaro.
Ano raw?
Karo.
Ha?
Bukaro.
Bukaro? Ah, Bukaro Island.
Karo!
Oh, ito yung mga kasama natin. Kuhaan mo, ha? Hello, oh, kamay kamay! Oh, isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. God bless! Bye-bye!
Lagi mong iisipin, paano maging negosyo alamin. Pilitin Lahat ay kayang gawin, kahit sino pwedeng matuturin. Sa seminar pumasok tayong lahat, kaalaman, pagyamanin ng sapat. Teknikong bago lahat matututunan, maging masipag para sa kinabukasan. Sige lang dapat, huwag hihinto, hanap buhay, kaya natin to. Join na sa bisyong pagnenegosyo, hawak kamay, sama-sama tayo.